Magandang hapon guys. Ito traffic mga idol. Traffic dito sa Highway one oh one. Traffic traffic mga idol. Ito oh, sinisipon tayo mga idol. Sinisipon kasi ano, uminom ako ng uh, maraming ano, yung uh, tubig na may ice mga idol. So ito, uh, bumubuhos yung uh, ano natin <laughs> sa uh, nose natin mga idol. So ito traffic mga idol. Traffic traffic dito mga idol dito sa Highway one oh one southbound. Ayan mga idol. Uh, wala na. Di bali nakapag-dinner na tayo mga idol. Nakapag-dinner na. Ano na lang, uh, maya-maya mag-take ng mga ano natin mga idol, mga vitamin, <laughs> maintenance. Ayan ang buhay namin mga idol. Ano din kay ano, uh, sugar, uh, sugar sweetie. Ano din mga idol. Ayan, na-traffic tayo mga idol. Ito sinisipon mga idol. So nagmas tayo kasi ano, uh, tumutulo. <laughs> May tumutulo sa ano natin, uh, ilong natin mga idol. So ito, uh, mga idol dito sa ano, Highway one oh one San Jose. Ayan oh. Kaya sana malusot na mamaya mga idol. Kaya ito, nasa ano tayo, hindi tayo makapasok sa passing lane mga idol. Ay, hindi pa tayo makapasok sa passing lane. Maya maya kunti dyan. Kukuha muna tayo ng uh, buwelo mga idol. Ayan mga idol, ito. Ano din. Wala pa mga idol. Ayan uh, mga idol. Ito kaya. Okay mga idol, not yet. Hindi nagbibigay yung uh, ano mga idol. Ayan mga idol. Wala, ayaw magbigay. Next time ip ipitin kita.
Oh, akala ko ako, hindi pala. Idol, akala ko kilala tayo. Ayan mga idol, pasok ko na. Eh, pasok ko na para makaginhawa, mga idol. Ayan, uh, di pa makalusot mga idol. Ayan mga idol, medyo ano na, wala talaga, tumutulo yung ano natin mga idol, sa ilong natin. Ayan mga idol, ah, medyo ano na. Ayan, maluwang na mga idol. Medyo maluwang na mga idol. So ito, nakalusot na. Kahit sa six eighty kanina, matraffic din. Di bali, nakalusot na. Di bali, busog na yung sweet, uh, sweet mami natin mga idol. Pagtitik na lang ng uh, ano, pero sigurado di naubos lahat yung dinuguan at saka yung uh, kalderetang baka, kakainin na mamaya yan. Ayan mga idol, kakainin namin. Okay mga idol, to medyo okay na, medyo okay na yung takbo. Kunti, medyo okay na kunti. <laughs> Ah, idol, yung sa ilong natin, oh, may tumutulo. Masarap na gatas. <laughs> Mga idol. So ito mga idol, uh, medyo wala, traffic pa rin. Nandito tayo sa San Jose, naghanap ng matulungan mga idol. Kaya please support. Pasyalan nyo lang ang uh, channel ni Daddy Alex, Daddy Alex sa YouTube mga idol, Daddy Alex. Okay mga idol, medyo traffic pa rin, oh. Pero medyo ano na, ayan. Ayan mga idol. Bukas yung ano natin ha mga idol, kasi mainit.
Mainit mga idol, so uh, inom tayo ng inom ng tubig na malamig. So ayan, medyo ano na tayo, sinisipon na. Nasobraan ng uh, water na malamig mga idol. Wala pa, the time is five oh six p m Wednesday afternoon. Ganito yung uh, buhay ng uh, tamad, di nagtatrabaho. Uh, okay naman sana pero hindi naman ako makabuhat ng ano, mabibigat, baka maputol to. Pero nag-change oil naman ako, na pinapagalitan pa ako, may nagmamarites pa. Nagmamarites dyan sa seaside, mga idol. Awa ng Diyos ito, napag-change oil, nakapag-change oil na tayo, pero ito, nakatakbo na naman ng over one hundred, almost two hundred miles. Round trip mga idol. Wala, talagang uh, ganyan mga idol. Ibalik change oil na naman next month. <laughs> Katulad ni Papa Ryan, wala pang one thousand miles sa change oil na naman. Ganito lang ganyan kung bago, mga kababayan. Kaya ito mga kababayan, ito ano pa rin, ah, may konting traffic pa rin mga kababayan. Okay, ito muna, concentrate mobile. Magandang uh, hapon, magandang umaga sa ibang lugar. Ayan o, oh, bakit ano, hindi makatakbo pa. Alam ko hanggang dyan sa Gilroy, kasi alas singko. Uwian yung mga nagtatrabaho mga idol. Ganito dito sa California, ganitong oras, uwian yung mga hindi tamad katulad ko. <laughs> So ayan, medyo okay na. Okay na yung takbo dito mga uh, kababayan. Uh, medyo ano na. Okay mga kababayan, dito muna. Magandang uh, hapon, magandang umaga.
Ayan oh, okay na yung takbo. Wala na yung traffic. Nakalusot na tayo mga kababayan, nakalusot na. Ayan mga kababayan. Okay, ayan. Ito muna. Bye-bye. You. Bye-bye.